Hi guys! Trending po ito ngayon ang Chocolate Hills dito sa Bohol na kung saan merong nakatayo sa kalagitnaan ng Chocolate Hills ang inland resort na ito. Malaking inland resort po siya, guys. At actually, hindi naman po siya talaga sa kalagitnaan mismo ng mga Chocolate Hills. Meron nandito sa gilid, may tatlong hills na dito na pagitna ang inland resort. Pero actually, medyo malaking inland resort ito, guys, kung inyo nakikita sa picture, no? So, ito guys ay maraming mga netizens ang ayaw sa view na ito kasi nakakasira siya sa landmark na ito. Pero may mga nagsasabi naman na malayo naman ang resort na yan. Kaya lang, ito po ay pag nasa high area ka, makikita mo talaga na ang view ay talagang nakakasira itong resort sa mga Chocolate Hills na nakatayo dito. Ito po ay protected area, pero bakit ito nakatayo? So ito guys ay magbigay lang po ako ng aking opinion. Wala namang may nagtanong dito. Ako po ay magsalita lamang, no, ng base sa aking opinion. Na kung saan ito po guys ay hindi naman yan siya mangyayari kasi napakalaking resort yan. Hindi naman yan siya maitatayo dyan kung hindi naman aprobado ng munisipyo or ng municipality ng lugar na yan. So ito talaga guys yung nagagawa ng pera, no? May pera is power pa din. Kasi kung yan po ay protected area at yan po ay isa siya sa tourist destination na kung saan yan po ay pinoprotektahan natin ng municipality mismo diyan ay dapat hindi nila inaprubahan kasi alam naman nila na talagang pag pinatayuan dyan ng inland resort or kung building o kung ano man yan, talagang nakakasira siya sa view ng landmark na yan. So, eto guys ay maraming mga netizen ang disagree dito, no, sa resort na ito. At meron din namang mga netizen na kumbaga is nasa side ng resort owner. Ba, sinasabi nila na sarili mo namang lupa yan. So, kung ano man yung gusto mong itayo dyan, magagawa mo kasi sarili mo naman yan, no? Private own mo yan at yun bang property mo kumbaga. So, ito po ay kung ano man yung gusto mong gawin ay magagawa mo kasi property mo yan. Kaya lang, dito naman sa sinasabi ng iba na nakakasira talaga siya ng view dito sa Chocolate Hills, which is tama din naman, no? Na kung saan ito po ay sa ngayon pinatayuan ng inland resort. Napakalaking swimming pool pa talaga, no? Napakalaking area yung ginamit dito at pag talagang inalaw talaga siya, ayan po ay pwede pa siyang ma-extend at ma-extend hanggang sa, alam mo yun, masisira na talaga ang view ng Chocolate Hills na ito.
So para sa akin, hindi naman yan siya maitayo or hindi naman yan sila mag-ooperate ng inland resort na yan kung hindi po siya aprobado ng gobyerno or aprobado ng munisipyo. So, nasa munisipyo pa rin. So, sila yung may karapatan na magsalita dito kung ano yung nangyari dyan. No? Kasi, kung yan po ay pinoprotektahan talaga nila, ay hindi nila yan siya iaprubahan ang permit na para makapag-operate ang resort na yan. Kasi sa Pilipinas, alam naman natin na kung ano klaseng business, resorts, or kung ano man yung mga ano dyan, basta pagdating sa business, kailangan natin ng permit. So, ang permit na yan, hindi maaprubahan kung sa tingin nila ay ito po ay nakalabag sa rules, no? At nakalabag dyan sa kung yan po ay talagang hindi talaga siya maganda or hindi siya healthy para sa kalikasan na yan, no? Ay talaga namang hindi siya maaprubahan. Kaya lang, inaprubahan nila. So, maaaring, ito ay spekulasyon ko lamang. Maaari siyang under the table yung bayaran dyan or di kaya'y kung ano man yung rason. So, hintayin natin kung ano yung masasabi ng gobyerno or ng munisipyo nila dito, no? So, <laughs> ito guys, ang dami talagang against dito sa inland resort na ito. Isang video na nakita ko, ang sinabi doon ng creator ay ang entrance nila is 100 pesos, no? So, meaning, nakapag-operate na sila. Open na sila for public. So, yan po ay hindi pa natin totally alam kung nakapag-operate sila by license, kung may lisensya na sila or kung may permiso na sila or baka illegal, no? Nag-open sila na hindi pa aprobado, ganyan-ganyan. Pero pwede yan sila makasuhan kung sila po ay nagbukas na walang permiso. Kasi kailangan pag meron kang resort or kung anong klaseng business, talagang dapat meron kang permit, no? Na para ikaw po ay makapag-operate. So, ayan lamang guys, at ito lang yung gusto kong sabihin na ito talaga yung power ng money. Money is power. Ito yung nagagawa ng pera. So, kahit ano pa yan, nagagawa ng pera. Basta pera na yung pag-uusapan dito. Kaya, ito, hintayin lang natin kung ano yung kakasunod na mangyayari dito, no? <laughs> At yun lang guys, at na-share ko lang. Maraming salamat sa inyong panonood and see you in my next one. Bye!